So good morning, good morning mga idol. So isa na namang napakagandang umaga mga idol. So kumusta kayong lahat mga idol? So shout out sa inyo mga idol, sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. So alam na this mga idol, babiyahe na naman tayo. So may nakuha na tayong booking. So papuntang uh, Cainta mga idol, galing doon sa Marikina. So puntahan na natin ito mga idol. So ayun mga idol, dito na tayo sa ating first pick up. So ayun mga idol, natanggap na natin yung first booking natin. So ito siya, pandikit daw to, dalawang lata. So okay na ito mga idol, okay rin naman kasi naman sa ano natin, sa bag natin. So siyempre natin gawin, hanap tayo ng kasabay. Uh, hanap tayo ng papuntang Angono. Eh, Binangonan mga idol, no? Grabe naman lugi yung biyahe natin. So update ko lang kayo mga idol para makakuha tayo ng kasabay. So ayun mga idol, uh, dito na tayo sa ating ano, first drop off. Hindi ko na nakuha ng kasabay mga idol. Ang hirap kumuha ng ano, ng kasabay. Yung papuntang Binangonan sana kahit Angono eh. Kaso wala, hindi tayo makakakuha. May mga booking naman, kaso lagi tayo nauunahan eh. Matatalo, matatalo tayo sa ano, sa bidding, malalakas ang account ng iba eh. So kaya diniretso ko na lang, sayang kasi yung oras. So sa oras tayo matatalo mga idol. So tawagan natin yung ano. Update ko lang kayo pag ano, ma-drop na natin.
Anong... Magkano kuya?
Ah, ninety plus lang yun sir eh. ninety-three lang?
Ay, tama ba yung nag pangalan?
Ah, ako na sir.
Tama.
Yan.
Thank you.
Okay sir, thank you. Yan mga idol, na-drop na natin yung ating first booking. So, bigyan tayo na sir ng ano, one twenty. Hmm. Daming, daming alam ng Lalamove ngayon mga idol. So, update ko na lang kayo pag nakakuha tayo ng ano, ng booking. So, pwedeng Binangonan or pabalik ng Marikina, Antipolo, ganun. So yun mga idol, mamaya na lang ulit. So yun mga idol, may nakuha na agad tayong ano, uh, pabalik ng Marikina. Galing dito sa Taytay. So, two kilometers lang. Galing dito sa atin. So, try na natin ito mga idol. Puntahan na natin. Baka tirahin pa ng iba eh. Ah.
Magkano nga ulit yung delivery fee, kuya?
Wait lang po ah. one fifteen ma'am. So yun mga idol, dito na tayo sa ating second booking. Second pick up. Ito lang po ma'am.
Ayan lang. Huwag na lang kuya malupit sa ano. Kasi ano siya, may flower siya sa loob.
Ah, sige po.
Thank you, kuya.
Pwede dito ma'am sa loob na lang ma'am.
Ah, sige. Thank you, kuya.
Thank you. So yun mga idol, no, pick up na natin. Kaya ating second booking.
So yun mga idol, uh, nakakuha agad tayo ng ano, uh, pang double book natin, papuntang San Mateo. So two kilometers lang, galing dito sa atin. Nandito lang din dito sa ano, sa Taytay. So puntahan natin mga idol. Update ko na lang kayo pag nandun na tayo sa ano, pick up point. So yun mga idol, dito na tayo. Uh, tawagan lang natin yung ano. Papa, dito na po, nakita ko na po. Sige po, thank you.
Magkano po, kuya?
Wait lang, ko lang mama. Ah, uh, one twenty-six ma'am. Ay, oh, yes lang natin mama. Pwede pa pa?
Ito po yung
Wala ka bang barya dyan, te?
Wala po eh.
Wala ko pa nito, te. Tagsa sandaan din, baka mapabarya mo yung sandaan.
Magkano po? one fifty-six?
Uh, one twenty-six.
Ah,
Ah. Ay mga idol, na-pick up na natin yung ano. Ah, uh, kasabay, puntang San Mateo. So yun, sunod muna natin ito mga idol. So yun mga idol, off na tayo. So, pick up na natin yung pang, pang double book natin. Ah, pang third booking natin mga idol. So, pupunta ng San Mateo. So, let's go! So, time check nga pala mga idol, alas diyes na. So, tama-tama lang to, pagdating natin ng San Mateo. Nakakain muna tayo bago tayo maghanap ng booking ulit. So, update na lang mga idol pag nandun na tayo sa ano, sa ating drop off. So yun mga idol, dito na tayo. Ma'am? Ma'am, good morning. Lalamove, lalamove po ito ma'am. Ma'am, dito na po ako sa ano, sa drop off. Sa may, sa may ano? Sa may Zini store ako ma'am eh. Kabaya, Kabayani Road.
Kabayani, saan ako ma'am? Kabayani Road, Barangay Malanday. Ah, Kabayani Road po nakalagay eh. Ah, Violet Street. Malapit po kayo dito? Hello, sir? Ah, dito ako sir sa may ano, sa may Violet Street. Bayani Road. Apa, apa. Ah, bali sir, diretso lang ba to? Didiretsuhin ko lang ba to sir, papunta dyan? Didiretsuhin ko lang ba to sir? Ah, Green Street. Ah, Blue, Blue Street. Blue Street. Ah, uh, malayo na ba to? Ah, sige, sige. Dito. Bumalik ako sir. Jaguar Street. Wait lang sir, ah, ikot pa ako. Sir, dito na ako sa may bungad eh. Sa Saint Saint Michael Street. Saint Michael Street. Sa may ano sir, sa may tindahan ng pandesal. Ah, ah sir, sa may pandesalan sir. Sa may pandesalan po, tindahan ng pandesal. Ah, opo, may manok sir, may prito na manok. Ah, okay. Sige sir, dito na ako. Sa may kanto. Saint Mary.
Kanino yan?
Ah, ah, sige sir, dito na ako sir sa may kanto.
Kanino yan ba?
Babae, walang babae dito. Anong, ayo sir, meron dito yung kulay, kulay blue yung kortina. Kulay blue. Ah, Rayan Inalpe.
Nante?
Rayan. May wifi.
Ano na lang dito, palabas mo na lang.
May wifi daw eh. Sir, baka pwede palabasin na lang sir kasi looban eh. Hindi yata pwede yung motor.
Sabi mo, walang magbabantay ka.
Dito na nga sir sa ano, Saint Mary Street. Sa may bungad mismo. Pa, sa bungad mismo, sa bungad ng Saint Mary. Ito sir yung ano, mga plywood yung dingding.
Kaya masisira sa pagkakailan ko.
Ah, sige boss, antayin ko na lang.
Sorry.
Ah, ikaw yun ma'am?
Po.
Ah, Dennis po. Dennis po, Dennis. Ikaw si Di Divina?
Po.
Di, alam mo si Divina?
Opo. Di, di, pamangkin po.
Ah, eto na sir, meron na, may kukuha na daw.
Kay Tita Divina. Kay Tita Divina.
Oh, ah, sige sir. Ah, sige ma'am, bigay ko na po. Mama.
Oo nga.
Ma'am, wait lang ma'am, picturean ko lang. Okay na ma'am, nabigay ko na po. Okay po. So yun mga idol, na-drop na natin yung ating second, uh, second booking. So proceed tayo sa ano? Proceed tayo sa third booking natin. Papuntang San Mateo naman to. So five kilometers pa mga idol, galing dito sa ano. Pinag-drop off pa natin. Oh, flat. So tara mga idol, proceed tayo. Update ko na lang kayo pag nadala tayo sa ano, sa drop off natin. So yun mga idol, dito na tayo sa ano, sa third drop off natin sa San Mateo. Itawagan lang natin. Ma'am, Lalamove? Lalamove, ma'am?
Opo.
Galing sa ano?
Tay-tay.
Opo, Taytay. Yan. Malayo pa ba bahay niyo, ma'am? Kasi, ah, sa dulo pa.
Doon lang po.
Ma'am.
Salamat po.
Picturean ko lang, ma'am. Wait lang po. Saglit lang po. For ano lang, proof.
Yan, okay na ma'am.
Thank you po.
Salamat. Ayun mga idol. Mga drop na natin. Dito sa Nine Waves. San Mateo, Rizal. Actually, nakadalawang pasok na tayo dito. Nandun pa yun mga idol. Hanggang dulo pa yan doon. Buti sinalubong tayo ni ma'am.
Vlogger kaya? Vlogger ka?
Shout out!
Ha?
Shout out!
Shout out?
Oh, shout out na! Oh, kasama kayo sa ano?
Vlog?
Oh, vlog.
Jason nga nagbo-vlog.
Wala mo na ako.
Hey, nga kuya.
Oh.
Sige.
Oh, shout out. Wala, ubos na sticker ko eh. Sunod na lang. So, shout out sa dalawang bata. Okay mga idol. Uh, successful na ang ating ano, ating third booking. So, proceed tayo sa ano, sa ating pang-apat na booking. So, kakain muna tayo bago tayo maghanap. Update ko na kayo mga idol mamaya pag nakakuha na tayo ng ano, ah, uh, booking. So yun mga idol, may nakuha na tayong ano, may nakuha na tayong booking. So, puntang ano to, uh, malapit lang, S M Masinag lang, galing dito sa ano, San Mateo. So, kakain na muna sana, kaso nakikita ko to, sayang din eh. Malapit lang pati. So, kinuha ko na. So, mamaya na natin kakain. Uh, pick upin muna natin ito mga idol. So, let's go. Okay mga idol, pick up na natin. Papunta. Malapit lang ito mga idol. Kinuha ko na kasi sayang lang din. Sayang din eh. Kasi Masinag lang to. So, twelve kilometers lang. Right, let's go.
So yun mga idol. Uh, update ko na lang kayo pag nandun na tayo sa ano, sa ating fourth drop off. So yun mga idol, may nakuha na tayong ano, uh, fifth booking. Uh, Marikina to Antipolo lang din to. So one point two kilometer lang galing sa atin. So, so, so punta na natin to mga idol. Kaya sasabihin natin dito sa ano, sa papuntang S M Masinag. So mga idol, dito na tayo sa ating fifth drop, fifth, pang limang ano, booking. So ano kaya kakarga natin dito? Parang frozen to mga idol. Tagal pa. Ito. Parking muna tayo mga idol. So check natin kung ano yung pangarga natin dito. Update ko na kayo mga idol pag nakuha na natin. Ma'am, sa Lalamove po ito ma'am. Kayo po yung nag-book ma'am. Sa Lalamove po ito ma'am, Lalamove. Ah, ma'am, dito na po ako sa may ano, sa pick up point. Ano po ba yung kukunin? Ano po kukunin ma'am? Happy Tummy?
O tara sir, kung iba pa yung sa ano nila, sa order nila na una.
Andito na ako ma'am sa pick up point ma'am, sa warehouse.
Ayun sir, kanina pa yan, meron pa ulit, meron na ulit kami niya kanina eh.
Na, nandito na ako sa may ano ma'am, sa may warehouse, sa pick up point ma'am, sa kung saan kukunin yung ano, yung order niyo po.
Ah, ma'am, uh, ano pa ba yung, ilang, ilang, bag, ba, ilang bags po ba kukunin, ma'am? Hindi daw po sila, ma'am eh. I, tinatawagan nga po kayo, baka kayo daw yung mag-book.
Patanong sir, baka na double book kasi pangatlong rider ka na.
Naku, eh paano to, ma'am? Eh, andito na po ako sa ano. Eh, ito na lang, ma'am, kausapin niyo na lang po yung ano dito, ma'am. Ma'am, kausapin niyo na lang po sila. Ito yung ma'am, yung ano po dito, yung caretaker po. Sir, kausapin niyo siya.
Hello po. Ma'am, ano pong order niyo, ma'am? Kasi nakuha na yung mga, yung order niyo po kanina eh.
Ay tayo dyan. Ibalot mo. Pick up, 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 up.
Ha?
Pick up.
Oo.
Pumunta saan?
Dito lang, Marikina lang din.
Sa akin, nadoble ata eh. Nakuha na daw.
Ha?
Yung sa akin, nadoble ata yung book nila. Nakuha na daw yung ano.
Eh, paano yan? Nandiyan ka na.
Ang inang yan.
Oo.
Hindi nila inaayos eh. Nakuha na daw yung parcel eh.
Dito lang din. Rainbow lang, ganyan.
Ang kala ko dun sa Antipolo eh.
Hmm.
Dalawa lang kasi sila nagbubuk eh. Dapat isa lang yung nagbubuk.
Kaya nga, nangyari sa akin yun, yung ganyan. Sabi, sabi, sabi ko, eh, che, paano to?
Abala yun eh.
Nandito na ako. Anong, ano natin? Eh, hindi naman pwedeng, eh, yung gas ko, sabi kong ganun sa customer eh.
Oo.
Ah, ano na po ako ng gas eh, nandito na po ako eh. Hindi ko naman kasalanan, sabi ko gano'n.
Oo, kaya nga. Oo. Hindi kasalanan nila yan. Hindi nila inayos, di ba?
Sige, send ko na lang sa'yo, bigyan na lang kita fifty eh. At least meron akong ano, ah, dito rin, dito rin ako nag-ano.
Ah, dito rin, nadoble din yung book. Abala eh.
Tawagan mo, baka sabi, pwede ha?
Tinawagan ko nga eh. Eh sabi nung babae, ano daw?
Tinawag.
Ah, ando na daw yung ano, yung parcel niya.
Oh,
Bakit magandang gawin doon? Tapos hindi daw siya nag-book.
oh.
Tinanong ko kung siya nag-book, hindi daw siya nag-book.
Pero ang sabi nito, siya nag-book, hindi.
Hindi rin, sabi nito, hindi rin din siya.
Hindi rin sila nag-book.
Oo.
Eh, yun nga yun, yung babae, yun nga.
So yun mga idol, bad trip. So nakuha na daw pala yung item. Woo! Oo. Hindi kasi inaayos eh.
So, siyempre, di tayo pumayag na ano, mga idol. Di tayo pumayag na di na tayo bayaran. Kasi naggas na tayo eh. So, sisend daw ni ma'am. So, mga idol, ah, uh, diretso na natin itong isa. Wala, wala mo pa pala dito mga idol. Bad trip eh. Ay, nako. Mga ganun idol, mga ganun tao, no? Nagpapabook sila, hindi nila inaayos. Nakabad trip yung ganun eh. So yung mga idol, dito na tayo sa, ano, sa S M Masinag. So, ano ka natin si ma'am. So yung mga idol, na-pick up na natin. Ang laki, sobrang laki. So yun mga idol, uh, proceed na tayo sa ating ano, drop off. Thank you. Ayun mga idol, dito na tayo sa ating drop off. fifty-nine ma'am.
Fifty-nine?
Wala ka barya ma'am? Wala ko pa, wala akong barya eh.
Okay lang ba yan?
four hundred. Sige, okay lang. Pera naman, pera naman yan eh. <laughs> Mahirap yung walang bayad. <laughs>
Twenty, thirty, forty, fifty, five, nine.
Thank you.
Thank you po. Ingat, kuya.
Thank you.
Water, kuya, gusto mo ba?
Hindi na, meron ma'am. Salamat. So yun mga idol, na-drop na natin. So napakalapit lang kasi nun eh. Kaya kinuha ko na.
Diba? Kahit pangan lang mga idol, panggas, panggas na rin to eh. Diba? Sayang pa eh. So yun mga idol. Ah, hanggang dito na lang yung, hanggang dito na lang muna yung ating ano, ah, Lalamove serye mga idol. So hapon na rin kasi. So saka ano, magsusundo pa tayo. Alas dos na rin.